Maligayang pagbabalik sa mga manonood, mangyaring i-like at i-subscribe ang aking channel para sa pang-araw-araw na taya ng panahon at bagyo. Kailangan ko ang iyong mahusay na suporta upang mapalago ang aking channel. Maraming salamat. Sa tatlo oras I F ngayong araw, ang gitna ng mata ng bagyong Uwan Fung Wong ay tinatayang batay sa lahat ng available na data sa isang daan at pitumpu't lima kilometro west ng Sinait, Ilocos Sur, labimpito punto pito degree, isang daan at labingwalong punto walo degree E, na may maximum sustained winds na isang daan at dalawampu kilometro E malapit sa gitna at pagbugsong aabot sa isang daan at limampu kilometro E. Kumikilos ito hilagang kanluran sa bilis na isa zero again E, umuulan with gusty waves for Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, at Camarines Norte. Inaasahan ang mabagyong kalagayan Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, at Central Luzon. Para sa Negros Island Region, Western Visayas, at nalalabing bahagi ng Luzon, maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog. Ang nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulupulong mga pag-ulan o pagkidlat pagkulog.